Single sila? Ah, okay. Sir, single ba sila, sir? Okay. Naghanap ako ng mga random na, ano, na boy at girl na pinagpa-partner ko sa photoshoot. Guys, may nakikita ako na pwede natin i-match ngayong gabi dito sa tea shop. So, alokin natin ng photoshoot itong dalawa. For friendly lang. I think bagay sila maging friends eh. Let's go!
A few moments later.
Hi sir, good evening po. Sir, okay lang maistorbo kita, sir? Pwede magtanong, sir? Sir, single ba sila, sir? Okay. Naghanap ako ng mga random na, ano, na boy at girl na pinagpa-partner ko sa photoshoot. So, napansin kita. So, baka pwede ka maging part ng content ko. So, ano lang, papartner kita sa single na girl. Tapos, ipa-photoshoot ko kayo. Walang malisya lang, for the friends lang. Ayun, baka bagay ka doon kay girl. Ayun, sir, oh. <laughs> Ayun, sir, ayun, ayun. Ayun. Kasi kanina ko pa kayo nakikita. So, okay lang, sir, maging partner mo si ma'am. Ayun, ayun, ayun. Okay lang, lapitan ko. Pakilala ko sa'yo. Okay, kasi nakita ko kayo eh. Bumili ng milk tea. So, ayun. Lapitan ko lang si ma'am. Baka pwede siya. Baka single siya. Maging part ng content natin. Ano pangalan nila? Josh. Okay, sige. Punta ko lang si ma'am, ah. <laughs> Ma'am, good evening. <laughs> Okay lang mabala oras mo?
Okay lang.
Ah, okay lang. So, anong ginagawa nila dito?
Wala po,
Nagmi-milk tea lang. So, ma'am, kasi ano, naghanap ako ng ngayon ng ano, ng single na boy at girl na magiging part ng content ko. Kasi po photoshoot ko. Walang malisya, for the friends lang. So, kanina kasi nakita ko kayo, ayun si boy. <laughs> So, sakto, ano, ma'am, nakita ko kayo. Parang bagay kayo eh. Parang for the photoshoot lang mangyayari. Kilala na kong boy ito to, nasa likod natin. Ayan. <laughs> Pa-photoshoot ko lang kayo for the friends lang. Wala magagalit.
Wala.
Okay lang. Walang malisya to, ma'am, for friends lang. For photoshoot lang. So, okay. G ka, ma'am, G? Okay. Let's go. Pakilala ko sa'yo si Boy. Ano pangalan mo, sir? Si Josh? Si Josh? Princess? Tama. Ano pangalan mo? Princess? Okay lang, shake hands kayong dalawa. For the photoshoot lang at dito lang siguro tayo, malapit. Okay, let's go.
Freedom in your arms that carries me through. I need you. You're the hope that moves me to courage again. Oh yeah. You're the love that rescues me when the cold winds rage. Yeah. And it's so amazing, 'cause that's just how you are. And I can't turn back now, 'cause you brought me too far. I need you like water, like breath, like rain. I need you like mercy from heaven's sky. There's a freedom in your arms that carries me through. I need you. I need you. I need you.